Yan mga ka-Discovery, nandito tayo ngayon sa may Starbucks, Sumulong Highway, Barangay Santa Cruz, Antipolo City. Yan, bali, blinag ko nga pala ito nung nakaraang linggo. Sabi ko sa susunod na buwan mag-ooperate. Nagulat ako, nag-ooperate na agad yung Starbucks dito sa Sumulong Highway, Antipolo City, dito sa may overlooking. Yan, napakabilis ng contractor na itong na itong Starbucks na to. Parang inano lang nila ng ginawa lang nila ng ilang buwan tong Starbucks dito. Yan mga ka-Discovery, yung mga pupunta dito sa Antipolo, dito sa may overlooking. Yan, malapit sa may Cloud9. Ito, nag-ooperate na yung Starbucks Sumulong Highway, Antipolo City, dito sa may overlooking. Yan, dami ng mga nagpupuntahan, no. Ang alam ko kahapon to na Sunday to nag-ooperate. Yan, akala ko pa naman mga next month o dalawang buwan pa to mag-ooperate. Yung pala, ayan, ito na, nag-ooperate na agad. Nung last week ko lang siya blinag, ayan, ito na, nag-ooperate na siya ngayon. Napakabilis ng contractor na ito. Talagang paspasan. Yan, malapit talaga ang contractor ng Starbucks. Yan, sa mga pupunta ng Antipolo, yan oh, sarap magkape ngayon dito, umuulan. Tapos matatanaw mo yung overlooking na may fogs. Yan, nagdadatingan na yung mga sasakyan para makapagkape-kape. Yan, ang problema lang dito, sigurado, parking. Kasi yung parking space na itong Starbucks, Sumulong Highway Antipolo, limitado lang. Yan, kagaya niyan, doon na lang nagpark, oh. Kaya pag may umalis, automatic palit. Siguro baka ito gawin nilang parkingan to. Kasi alam ko sa Starbucks din to eh. Yan, ito ang isa sa pinakamagandang spot ng Starbucks. Ito sa branch nila. Kasi siguro kung meron din sa Tagaytay na overlooking, isa to sa magandang spot.
Yan mga ka-Discovery, punta na kayo. Yan, meron silang page, pinost nila kahapon yung ano, yung opening nito, kaya nalaman ko rin na nagulat ako na nag-ooperate na pala sila. Yan mga ka-Discovery, hanggang dito na lang ang ating vlog dito sa may Starbucks overlooking dito sa may Sumulong Highway, Barangay Santa Cruz, Antipolo City. Hanggang dito na lang, hanggang sa muli. Thank you for watching.